Hello guys, nagluto tayo ng tambakol na ginataan. Nilagyan natin ng luya at sili, siling green. Ayan o mga idol. Kumukulo-kulo na siya. Ayan o. Oh. Tambakol na may siling green. Ah, ginataan natin, gata. Ayan mga idol. Ayan o. Kumukulo-kulo na siya mga idol. Ayan o. Ah, yung yung iba pala mga idol, ah, ipiprito natin kasi may meron pang ibang ano dito, isda. Yung tira ng tambakol natin, meron pang tambakol dito na piprituhin natin. Ito pala mga idol yung piprituhin natin, oh. Ayan yung ating piprituhin mga idol. Tambakol. Yun yung gata. Ito yung piprituhin, ayan oh. Ayan. Ating tinitira ngayon ay gatang tambakol. Sili, luya, paminta, tapos asin betchin ng ating sahog, pati siling green. Sabayan na rin natin ng gata. Ayan o. Nakakatakam mga idol. Sarap nito. Yummy! Salamat sa mga sumusuporta sa aking channel, mga idol. Hindi ko na kayo isa-isahin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po huwag kayong magsasawa na laging suportahan yung aking channel. Sobrang salamat po lahat kayo. Sobrang salamat po para sa inyong lahat.
Ayan oh, grabe. Malapit na ito maluto mga idol. Tikman natin. Yung gata, medyo hilaw pa yung gata. Ah, kailangan pa itong pakuluan pa ng pakuluan pa ng konti. Ayan oh. Sili oh, sili mga idol, oh, green. Pampabango. Tikman natin. Ah, suabe mga idol. Yummy. Hanggang dito na lang muna mga idol yung aking video. Salamat sa suporta lagi ng aking channel. Bye bye. Love you. Salamat po.